Pumalag ang head writer ng G M A Network na si Suzette Doctolero sa mga iniwang pahayag ng kapamilya director na si Andoy Ranay. Sa kanyang Facebook account ay tatlong post ang pinakawala ni Suzette upang ipakita ang pagtutol niya sa mga sinabi ng director. Halatang naiinis ang kapuso writer habang isinusulat niya ang kanyang post. Kaya naman, kung ano-anong mga salita ang binitawan nito, hindi lamang kay Direk Andoy, kundi sa buong Kapamilya Network, na siya namang ikinagalit ng mga Kapamilya fans. Narito ang video ng interview ni Direk Andoy na ikinatrigger ni Suzette.
But the best part is uh, the reason why why I stayed and continue serving uh, with with A B S C B N, I, because I believe uh, the content that A B S C B N is producing, no matter what, uh, may franchise o wala, is world-class quality. Yun naman. So, um, aanhin mo ang franchise kung basura naman yung trabaho? <laughs> Wow, grabe. <laughs> I mean, 'di ba? Parang mas masarap na lang magtrabaho kahit kahit bawas yung sweldo, kahit uh, uh, hindi hindi laging may trabaho, pero alam mo na yung quality ng trabaho.
Narito ang mga pahayag ni Suzette. Natatandaan ko, after the success of My Husband's Lover, <laughs> ahem, gumawa rin siya ng L G B T theme soap. I don't even remember the title kasi sandali lang nag-air eh. Hindi kasi nag-rate. Puro sex pa. Akala ko nga ay porno serye. Tapos hindi nila yata napanindigan ng tema ng L G B T ha, hindi ng porno. Natakot yata. Kaya siguro ay iniliko uli ang kwento, ginawang hetero love uli. <laughs> Ang weak! Sa salitang kanto, supot. Sino ang basura? Yan ba ang world class? Trabahong duwag? Klaro ito, G M A seven lang po ang gumagawa ng matatapang na kwento at ito ay aming pinaninindigan hanggang sa dulo, mag-rate man o hindi. Why? Kasi may respeto kami sa audience at sa L G B T community, pati sa mga indigenous community, sa mga P W D, sa lahat na na ginawa namin sa G M A ng kwento. Legal Wives, sa July twenty-six na. Hindi po ito kwentong kabitan, lalong hindi ito pornoserye. Kwento ito ng kakaibang pagsasakripisyo at pagmamahal ng isang pamilyang ibinagsak ng Marawi Siege pero bumangon pa rin at naging mas matatag at buo sa tulong ng ala. Oh yes, gumawa rin sila ng kwentong may mga Muslim pero ginawa nilang mga terorista. Diyos ko, manginig naman sa pagpapatutsada at pagsasabi ng world class pa more. Disclaimer, ilang araw ko nang pinipigilan ng sarili ko na huwag itong patulan. Hindi ko na kinaya. Sorry. <laughs> Sa totoo lang at pagpapakatotoo lang, hindi pa natin, lahat ng network walang prangkisa at meron, naaabot ang world class. Ang babaw ng pamantayan kung world class na ang taguri sa mga show na produce abroad, gamit allegedly ang loan na di binayaran daw. Daw ha? Pero same-same na kwento. Boy meets girl, eklavu.
Hindi world class yon. Magaling lang sa promo at pinaniniwala kayo na sila ay world class pero same-same content at molde. Ang world class kapag itinampok mo ang kwento, kultura at karanasang Pinoy, pero universal pa rin ang tema kaya makaka-relate ang mga banyaga. For example, Korean series at tumahabol na ang Thailand. Maski naman ang India ay may Bollywood na talagang ang pagkakakilanlan ay sa kanila. Eh ano ang seryeng Pinoy ba na pang world class pero Pinoy na Pinoy ang identity? Note, di porke Pinoy ang artista at staff na gumawa ay Pinoy na ang identity ng gawa, lalo na at napaka-western ng pamantayan dito. Gaya-gaya sa kwentong western, feeling hindi Asian. Hindi rin po ito ukol lang sa pag-ibig nina Inday at Dodong habang nasa magandang location like abroad. Hanggang dyan pa lang tayo eh no? Hanggang sa pang-aliw pa lang. Wala pa tayo roon sa inilalako natin ng kultura at eksperyensyang Pinoy sa pandaigdigang market. Ewan ko sa iba, pero at least ang G M A ay walang yabang promo na pang world class kuno kami. Ginagawa lang namin ang kaya namin gawin para magbigay aliw at minsan ay impormasyon sa aming viewers. Mahirap pa kasing gawin ang world domination, este pa world class, yung totoong world class ha, hindi promo. Kinakailangan rin kasi ang napakalaking government support at initiative para ma-achieve ang totoong world class. Hindi pwedeng hindi. Kailangang magtulungan ng government at entertainment industry para sa world class goal. Kaya hinay-hinay sa pagdadown sa iba at pagyayabang, malayo pa tayong lahat. Di pa ako tapos, sinimulan nyo ha. Hype lang kasi na sila ay world class. Inuuto kayo, naniniwala naman ang iba. Pero pansinin na iisa ang molde ng mga show. Bidang breadwinner na mula sa mahirap na pamilya pero masaya sila kahit poor. Chummy family, Brady Bunch concept, tapos mamimit ang isang guy o girl na mayaman, same same. Iba-iba lang ang location. Baguio, Manila, Italy, America, Timbuktu, tralala. Pero same kwento, same problema, malaki lang ang mga artista, pero pwede nga itong isulat na nakapikit. <laughs> Tapos ipapackage na world class, feeling nyo naman na totoo. Mas mahal pa ang cost ng promo at rolls kaysa sustansya ng content. Diyan magaling, sa hype, na sila ang magaling, sila ang class, sila ang api at inaapi. Di namin kayo niloloko kailanman kasi wala kaming trolls. Pag mag-trending kami, totoo iyon. Di pa ulit-ulit ang sinasabi, makarami lang ng punto sa trending. Pero ulitin ko, malawak ang tema ng mga kwento at konsepto dito sa aming munting tahanan. May creative freedom. Kami lang ang gumagawa ng mga historical serye, L G B T, P W D, Indigenous People Story at matitinding fantasy series. And yes, gumagawa rin kami ng mga kabitan at sampalan at saka mga political serye. Iba-iba, kasi iba-iba rin ang taste ng audience. Tingnan nyo, nasa kanila na raw lahat ng mga sikat at mga walang name daw ang mga artista namin pero natatalo pa namin sa ratings. Ang probinsyano lang ang mahirap patumbahin na nagawa ng Encantadia at saka yung mga show namin now.
<laughs> Pero bilib rin ako sa creative nun. Why? Kasi content is king. Pero wala kaming claim na world class kami kasi alam namin na marami pang dapat gawin at ayusin at babaguhin. At sinasabi ko lang, hindi po kami ang totoong basura. And yes, may franchise kami kasi we pay our taxes at yun ang totoong may class. Heto naman ang say namin. Una, hindi literal na L G B T themed ang Till I Met You. Ginawa mismo ang serye na ito para sa JaDine. Hindi ito ginawa para magkatuluyan ang karakter ni James Reid o ni J C Santos. So malamang sa malamang na hindi nakafocus sa kanila ang istorya. Habang ang A Soldier's Heart naman ay dinala sa realidad ang mga audience na mayroong mga teroristang Muslim, ngunit marami pa rin sa mga kababayan natin ito ang may mabubuting puso. Kaya dito pa lang ay halatang wala nang alam si Pusit sa mga pinagsasabi niya. Pangalawa, hindi namin alam kung mahina ba ang reading at listening comprehension ni Pusit kaya hindi niya naintindihan ang sinabi ni Direk Andoy. Maaari ding masyado lang siyang panatiko sa Kamuning o sabik lang talaga siyang makipag-away. Pangatlo, malinaw na malinaw sa interview ni Direk Andoy na yung quality ng trabaho ang tinutukoy niyang basura at hindi ang Kamuning.
Aanhin mo ang franchise kung basura naman yung trabaho. Kung basura naman yung trabaho. Kung basura naman yung trabaho.
Pwedeng magkaroon ng basurang trabaho sa A B S C B N, sa G M A, sa T V five o kahit saang network. Pero bakit tinamaan siya to the point na nakatatlong mahahabang post pa siya sa account niya? Balak ba niya sumali sa essay writing contest? Pang-apat, ganyan ba ang epekto sa kanya kapag kulang at uhaw sa papuri ang G M A? Kailangan ba talaga niyang magbuhat ng bangko at maliitin ang ginagawa ng A B S C B N? Kung pagiging world class lang ng A B S C B N ang pinoproblema niya, edi sila na ang world class kung yan ang pinuputok ng butchi niya. Pero ang tanong, may maniniwala ba sa kanya? Wala naman tayong magagawa kung talagang world class ang tingin ng mga tao sa programang inilalabas ng Kapamilya Network. Subjective ang term na yan at pwedeng gamitin ng kahit na sino para i-describe ang mga programa nila. Example nito ay ang programang The Clash. Maya't mayang binabalahura ni Ai Ai de las Alas ang mga kanta ng Blackpink sa kanilang programa upang magpatawa. Bagamat nagtrending ang mga ito, eh dumating din ang oras na naumay na ang mga tao sa mga pinagagawa niya. Kaya naman kanya-kanyang labas ng saloobin ng mga netizen noon upang manawagan na itigil na ni Ai Ai ang ginagawa niya. Dahil bukod sa hindi na ito nakakatuwa, eh pagiging racist pa umano ito dahil sa pambababoy niya sa lengguwahe ng mga Koreano. World class bang matatawag yon? Baka oo, kasi naging finalist pa ang The Clash sa twenty twenty-one New York Festival. Sa katunayan, proud na proud pa ang G M A na ipinagsigawang world class ito. At mayroon din silang promo video na world class sa mga programa nila.
World class tayo, mga kapuso. World class tayo.
World class tayo.
Kung ang mga tao walang nagawa nung tinawag na world class ng Kamuning ang mga programa nila, wala ring magagawa si Pusit kung ang paniniwala ng mga tao ay world class din ang inilalabas ng mga programa ng A B S C B N. Maaaring may mga pagkukulang ang dalawang istasyon pagdating sa produksyon, pero aling network ba ang palagi may kapalpakan sa mga programa nila? Ang ending, tumatak na sa isip ng mga ordinaryong tao na basura ang mga shows ng Kamuning. Hindi ba't Kapuso show rin yung naging katatawanan sa ibang bansa, lalo na sa Thailand? Napansin pa nga ito ng sikat na doktor na si Doctor Mike Varshavski dahil sa pagiging palpak nito. Eh baka kaya naging world class ang tingin ng mga tao sa mga content ng A B S C B N eh dahil palpak yung mga programang katapat nila. Tanda pa kaya ni Pusit si Nico David, ang vlogger na sumikat dahil sa mayat mayang pagpuna niya sa kapalpakan ng mga Kamuning shows?
Ito, di ba? Hindi ko maintindihan, pre. Puta naman talaga, tol eh. Bakit ganon? Ano ba to? Nananadya ba kayo? Galit ba kayo sa amin? Sorry! G M A! G M A! Sorry! Ayan. Sorry! Sorry! Ayan.
Eh baka nga basura silang magtrabaho o baka basura talaga ang mga content nila kaya nasaktan si Pusit sa sinabi ni Direk Andoy kahit wala naman itong pangalang binanggit. Panglima, nakakatawa rin na ipinagmamalaki pa ni Pusit na sila lang ang mga gumagawa ng mga kakaibang konsepto. Kung konsepto lang naman ang labanan, nariyan din naman ang The Greatest Love tungkol sa Alzheimer's disease, ang ang mga batang pause na tinalakay ang ilang L G B T Q issues at pinasok ang mundo ng H I V positive people, ang Manillennials, kung saan isa sa mga ipinakita ang buhay ng isang trans woman, ang Click, Like, Share na tinalakay ang iba't ibang isyu ng mga kabataan at marami pang iba. Kung maglalatagan tayo ng konsepto, baka pumutok na ang mga neuron sa utak ni Pusit sa sobrang dami. Kaya ang wish namin, sana ay itigil na ni Pusit ang halusinasyong sila lang ang may unique concept. Pang-anim, balik tayo sa world class na ipinuputok ng butchi ni Pusit. Uulitin namin, maaaring i-claim ng dalawang network na world class ang mga programang inilalabas nila. Siyempre, kailangan mo maging proud sa sarili mong gawa. Pero ang tanong ay kung may maniniwala ba sa iyong mga tao. Kung wala o konti lang ang naniniwalang world class sa mga content mo, siguro eh kailangan na lang talagang tanggapin na basura talaga ang content mo. Pampito, nais din naming idiin na basurang trabaho ang tinutukoy ni Direk Andoy sa statement niya at hindi ang G M A. Kaya sana, wag namang umamin si Pusit na basura ang Kamuning kung hindi naman siya pinapaamin. Well, mukhang aware naman siguro ang mga tao rito. Kaya the moment na binanggit ni Direk ang word na basura, automatic na G M A agad ang pumasok sa isip nila. Pangwalo, bayad ng tax ang A B S C B N. Katumbas pa nga ito ng nawawalang fifteen billion sa PhilHealth.
Concerned, uh, they are uh, regularly filing and paying their taxes for the past number of years.
As far as we know right now, there's no pending violation. Doesn't preclude uh, possible uh, investigation.
Hindi ba siya nakinig sa Congress and Senate hearing? O hindi lang niya naintindihan ang mga pinag-usapan dito?
O baka naman nagkakalat lang siya ng fake news. Kasi kung ganon, nakakaawa naman si Pusit. Kasi ang dami niyang followers pero nagkakalat siya ng mga maling impormasyon. Pangsyam, siguro ay nasagot na ni Pusit ngayon ang tweet noon ni Frasco Mortiz tungkol sa network war. Mayroong network war kasi mayroong nagsisimula. Katulad ito ng ginawa ngayon ni Pusit. Panghuli, sana ay magpaawat na si Pusit. Nasa kalagitnaan na tayo ng twenty twenty-one kaya sana konting character development naman. Wala na nga prangkisa ang A B S C B N pero ang dami niya pa rin kakak. Ganyan na ba talaga siya katreten sa Kapamilya Network? Anong masasabi mo sa mga pahayag na ito ni Pusit? Pag-usapan na natin yan sa comment section. Huwag mo rin kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mapanood pa ng mas marami nating kapamilya. Mag-subscribe ka na rin sa aming YouTube channel at huwag mong kakalimutan pindutin ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga latest kapamilya updates. Salamat!